Mm.
Punta ka dito.
Dire ka check, mo check.
Dere.
Dire ka para makita ang Y.
So, ito, ito, naka-elevated tong baton to. Ibig sabihin, naka-rolling. Ganyan ang forma niya talaga, di ba, boss?
Oo.
Tama. So, ngayon, meron dito engraved na parang thumb mark ba?
Right, tamark.
Oh. O, titignan natin yung ano niya. Ang terrain formation niya, naka ganon.
Oo.
Ibig sabihin, nasa creek. Kasi ang creek doon, naka-Y.
Hmm, kaway din.
Pansin mo naka-Y yung creek doon, galing doon, pag ganon, tapos pa, pahaba dito, saka pa ganon.
Oo. Oo.
So, ang ibig sabihin ito, thumb mark deposit yan. Deposit tawag dyan. Nasa linya nito, ito, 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 itong linya to, yan, yan, ito, ito yan, yung creek na yan, yan, oh. Yung creek to, creek. Andun yun, magkasanga doon, oh. Yung dalawang creek, ano doon, magkasangang naka-Y. No, ito yan, oh. Yan. Yan, ito yun.
Hmm.
Ito yan, yan, oh. Yan, sapa na yan.
Hmm.
Ngayon, ito yung deposit. Yan, deposit malapit sa bato to.
Doon nakalagay.
Ha? Ito, kung titingnan natin, meron tinatawag siyang ichi.
Hmm.
Yung sa Japanese.
Tato kanata.
Hmm. Yan siya, oh. Ibig sabihin, ito, nakaturo doon sa batong yon. Yan, oh.
Oo.
Yan, batong yan, oh. Yan, oh. Yan. Yan, to. Ito, nakaturo dyan. Kasi directional yan, eh. Counter sign yan. Tinuturo niya to. Kasi ang deposit, nandito sa bandang to. Direction.
Hmm.
Wala dito. Kasi kung andito to, dito yan. Kung ito, nandito. Halika, boss.
Oo.
Papakita ko sa'yo.
Tulo. Ang tulo.
Dito ka.
Ang bato na to, sir, doon nakalagay.
Nakikita mo yung batong yan?
Doon nakalagay.
Tagal na yan, sir, di ba?
Oo.
Yan na yan. Ito. Matulis to sa baba. Matulis ba? Matulis. Nakaganyan din siya. Tingnan niyo maigi, oh.
Yan pa rin.
May letter C. Ayan, oh. Letter C, ibig sabihin opening. Yan, opening. Kung titignan natin yan, ibig sabihin ng opening, meron siyang opening sa ilalim nito. Kasi may letter C. Door kasi yan eh, door eh, kung tawagin. Pag tinignan natin yung sidings niya, maigi, tingnan mo maigi yung sidings niya, oh. Ano ang napapansin niyo sa kanya? Ayan, oh.
Ang bao.
Oh, di ba? May ulo, oh.
Hmm.
Kaya dito, dito ka, sir. Dito ka.
Yan, bao.
Dito ka. Dito ka.
Oo. Doon ka, doon ka. Hmm.
Dito ka, sir. Ayan, oh.
Oo.
Dito ka, ikot ka dito para makita mo.
Mm.
Tingnan mo yung katawan niyo, oh. Pangpagong talaga. Ayan, oh.
Oo.
Oh, di ba? Sidings.
Mm.
Tapos na yung ulo. Oh, kahit sa sidings sa kabila yan, mukha pa rin bao yan. Pagong pa rin dating yan.
Hmm.
Kasi original to. Ayan, oh. Kung nasa taas to, ayan.
Ang daon din.
Kita na kinadogay ang baong inyong gipaloob eh.
Ayun, oh, bao yan.
Bao na.
Oh, yan oh. Bao yan. Walang katawan.
Itlog.
Eh, walang paa. Ibig sabihin, nakalubog.
Ya, bao.
Ngayon,
Hindi na na mudagan, wala namang G T L.
ang tanong, saan yung deposit?
Na.
Diba? Unang-una, yan, original yan, di ba?
Oh, yan mga bato yan.
Original yan, yung batong yan. Ibig sabihin, kung di dito yan, posible dito ang item natin. Kasi ito, kung titingnan niya, nakalock na to eh. No?
Hmm.
Ito, naka-open kasi kaya ito may ganito, may line. Kasi passageway niya yan.
Bao.
No?
Hmm.
Papunta doon. Diyan.
Oo na.
Tama yan.
Hmm.
Tama yung butas nyo, pero sa lawak niyan, dyan yan. Ang pinaka-opening niyan, andyan sa ilalim ng creek, papunta dito.
Hmm.
Ayan, scan natin. Buha natin locate. Diyan ka nag-locate, boss.
Dito asa ka banda.
Ayan. Tingnan natin, ha.
Sakto yung butas sa baba.
Ha? Tingnan natin. Locate natin. Ito tama. Tama ang ano ko. Tama ang ano ko. Tama ang mapping ko ba? Sa analyze ko. Hmm.
Hindi.
Yan. Tingnan natin, ha. Hmm.
Hmm. Puro siya.
Tingnan natin, ha.
Sakto yung mga ga.
Ibig sabihin dito pa lang, meron siyang kinukuha na na frequency.
Ikot na.
Ibig sabihin, humahatak na siya ng frequency.
May laman na.
Umikot na. Oh, yan oh. Hmm. Hmm.
Sakto yung butas ah.
Oh, diba?
Lagi diri sa linuyog.
Hmm.
Tunga.
Eh, dito na, sentro.
Yan oh. Oh. Ibig sabihin, malaki yung kinukuha niyang.
Red.
Oh. Pag trenching mo dapat nito, malaki din. Yung trenching ba, ibig sabihin, butas.
No, butas. Butas. Laki yan.
Hindi ganyan kaliit. Ang trenching niya, dapat lakihan para mas maganda ano.
Hmm.
Kasi ang ano dito, ang baon dito, malaki din. Kaya niya kinukuha ganun kalawak ang ano, ang detection. Kasi malaki yun, nasa ilalim ng baon.
Baon.
Yan. Kasi turtle yan eh.
Oh, bao.
Turtle yan. Tapos, kapag may Y doon, ibig sabihin, Y creek or tunnel yan.
Ito yung tinuturo ko na.
Dire nakalagay yung visor.
Posible. Ha?
Dito nakalagay yung bato. Dito.
Ya, ya, diyan ako ba?
Diyan? Ah, diyan.
Ah.
Nasa ano, naka...
Hinila namin.
Pero ganyan ang forma.
Mm, ganyan pa rin.
O, ganyan para forma. So, walang pinagkaiba. Ibig sabihin, deposit, tama, nandito lang banda. Tama, pasok yan.
Yan, dito nakalagay yan.
Hmm.
Diyan, hinila namin.
Tama yung basa, tama yung basa. Walang mali.
Sa akin yung tamark, under yan, under.
Hmm, basta ano yan, pag sinabi sa ano yan, ang mapa kasi yan datingan yan eh. Hanapin mo yung Y na creek.
Yun.
Yun yun.
Kani, correct ba ni?
Oh, posible yan. Creek yan.
Kani, correct. Kani, correct mo ba ni, sir?
Kasi creek yan eh. Y yan. Ibig sabihin, yung ibig sabihin ng dot, deposit yan, under.
Oh. Under.
Oh, pero, hindi sakto doon.
Hmm.
Hindi sakto doon.
Nilihis, nilihis.
Oh, nilihis. Kasi nga, may, may pagong pa.
Bawa ang Hmm.
Yung pagong na yon, tapos naglagay, nagbigay pa siya ng itchy na direction, tuturo niya yon. Turtle, counter marker.
Okay, ito man siya nakalagay yun. Dito nakalagay.
Oh, oh. Ah, pero tama pa rin siya pag ganun siya, eh, di ba?
Ah.
Kasi meron siyang ano, turo niya yon, pagong.
Hmm.
So, posible dito lang sa area na ito ang target natin. So, kung sa kasama siya. Kasama sa ano natin yan, trenching. Kasama sa trenching ba?
Yan, mm-hmm. Ito to.
Oh, kasama sa trenching na yan.
Okay. Kung di ka kamali, itong niyog na to.
Hmm. Hmm.
Yun sa gitna, sir. Dito sa gitna.
Ayan, oh.
Sa pa namin.
Yung trenching niyo. Hmm.
Yung hinukay namin, sir.
Yan yan, kusog kayo.
Hmm, yan, oh.
Kusog kayo.
Kasama sa trenching niya, ano.
Sure ball pa. Dito, doon, <laughs> lalim na wala pa.
Ito, tama to. Hmm, kahit nga dito, umiikot, boss, oh.
Dito, sir. Banda, may sa detector ko, sir.
Mayroon pala, kusog kayo na.
Dito.
Detector ang ginamit mo? Yung tumutunog?
Oh, yung locator ba? Hindi.
Yung tumutunog? Yung plato?
Yung
Ah, yung umiikot.
Yan pare.
locator. Asa doon banda, sir?
Tingnan natin, ha.
Kay Y ang ang item, sir, Y dito at saka doon.
Sa kanya na yan, sa kanya yan. Tama yung butas, oh, may hole.
Ah.
Yan, oh. Oh, yan.
Yan, kan mas pare. Ay, hindi pa.
Hindi.
Ibig sabihin,
Diyan ang entrance, sir. Sa aking palagay, diyan ang entrance. Y din ang Y din ang yung
yan, posible ito. Hindi naman ito nagalaw. May hole man dito.
ah may on, sir, oh.
Yan, oh. Yan, oh. May hole.
Mata.
Ibig sabihin, hmm.
Mata.
Ayan siya, oh. Ibig sabihin, patungo siya dito. Nakaturo siya dito, banda.
Okay, diha man yung isa.
Oh.
Yan nga.
Pero dire, sir, check daw, sir.
Hmm. Kasi malaki to. Ang sakop ng gamit natin, malaki. Yan, oh. Tamo, umiikot siya dito. Malaki yung sakop niya, eh. Hmm, di ba? Oo. Oo.
Dako mo tayo.
Ibig sabihin, malaki ang sakop niya. Nakita mo, sir? Oo. Yan, may hole, oh. Legit to, legit to para sa akin. Isang ano, isang buong daliri. Yan, oh. Yan.
Ito mata.
Yan, posible rin. Nandun. Nakatingin din.
Okay.
So, ibig sabihin, ang direction na to, tinitingnan niya lang. Dito. Ano, ito, matutukan mo yan. Oh. Hole. Hindi naman to na-move eh.
Kaya nakita yung bato dyan na bukas.
Ayan, oh.
Makuha sa iskan yan.
Oh, mo. Natin yan.
Dire, sir.
Saan natin yan?
Dire banda sentro.
Ayan, oh. Nakuha siya, oh. Hanggang dito nga siya nakuha eh.
Ah, diha okay. Naman Y man gud ang butangan ni.
Hmm, hmm.
Ana man ni.
Sino may kusog tayo?
Hmm.
Dito ay may surbol tong lalom na tong gito. Okay.
Hmm.
Are man dire mo labay.
Sakop nga dito, eh, oh.
Dire sentro, sir. Na may bato di entrance.
Sakop niya yan. Tingnan natin kung mag-tunnel tayo dito. Magawa natin tunnel, ah. Kuha tayo ng tunnel kung may tunnel dito sa ilalim.
So, galing pala yan dyan.
Na naman entrance na, sir, oh. May butas na.
May butas na yan.
Oo.
Ikot pa rin.
Tinakpin ng bato.
So, ibig sabihin, may void space sa ilalim to. Ayan, oh. Kasi nakatunnel ako nito eh.
Oh.
Ibig sabihin, may void space sa ilalim. Mayroon bakanteng butas sa ilalim.
Butas. Butas.
Kasi nakatunnel man to. Kaya mas maganda to.
I-scan mo sir para makita namin.
I-scan natin.
Para yung direction, ano, direction natin.
Oh.
Baka sakaling
Gawa natin, gawin natin scanner. Nasaan na yung isa? Legend three D, sir. Ay.
diyan na ka makakuha ng ano, first time to vlogger ng gold bar.
Nakakilala nila ako ba?
Ha?
Alam nila na nag-vlog ako?
Oh, nakita na daw nila.
Ha? Ah, nakita niyo ako?
Sila.
Ah, ganun ba?
Sa Manila ang galing, sir.
Ah, Manila.
Hmm.
Quezon City.
Stop.
Commonwealth.
Dili. Padayon lang sa no.
Ah.
Ah, di. Post mo lang, boss.
Ay, post na.
Post mo muna. Gagawin natin ito scanner.
Kapalit ra tag kuan ani.
Gamit tayo ng ano, Legend three D scanner. Legend three D to. Pang ano to. Dalawang scanner kasi ginagamit ko, boss.
Ay, okay.
Para shoot ba? Para tingnan ko lang yung ano.
Mao tong kay na dito, diri gyud turo. Kay laki din baon eh.
Dako kini nga bato. Nana entrance ni sir.
Ito, sapat na to.
Tao man ang inyong duaan nga pangitaon man bisan nagtago to sila, na iyaha mangita gihapon.
Sapat na to.
Nana entrance ni.
Paggamit ra man na.
So,
Bisan katong refinder.
Baka naa na dyan bato ha ba? Mabaw ra ni.
wag na ba? Okay na to.
Nana entrance, dako nang entrance.
Kana?
Mako mas oh. Makuha man ni.
Pagikuan lang nimo, imo imo lang gitabunan.
Di ang bitong palaw ni. Oh, katabunan.
Takpa paghukay, hukay man kay na kay abot mo uli mo nami.
Para ah.
Amo pa ning tiwas unta. Dala oh, entrance ano yo. Atong pala man oh.
Baka yan yung tinabo na bato ba? Mo na bangag diya.
Ah.
Murag kwatro simbahan. Portahan.
Ah.
Nakita na ni hapon.
Hmm, kahapon lang kayo nagkalot.
Hmm.
Hapon.
Nana entrance boss oh.
Hmm, sige.
Dahom ng bato ha.
May tunnel to eh.
Yan ah.
Na entrance.
Pasya ko ko.
Opening.
Ah.
Pining. Oo. Patong.
Nga ano gid ay?
Na, takipan lang bato. Kani akong ipatungan.
Mao na mao na nga bato.
Ah, makuha ning bato, entrance na tunnel paingon ilalom.
Na, kaya man nagtago yung P S una.
Hmm? Oh, ito yung scan.
Tingnan natin gaano kalalim para lawom na kayo.
Di man tatabunan kasi.
Pero i-scan na din ito. Para makita niya. Kita mo na.
Dool naman dai ni ambak tano kamo naman Tagaytay.
Oh, dyan sa taas niya.
Oh, yan.
One, two, three.
Ito, ara, kita ang tubig.
Ano ko pa? Ay, tubig dito.
Tubig no.
Tubig man sa butangan nila.
Taas ko nga. May butas sa ilalim, oh. Ayan, oh.
Kana kana kana.
Kadto lagi entrance kadto.
Tunnel. Tunnel ito.
Na gitod. Ay bangag oh.
Meron, no? Meron nga.
Mhm.
Dito banda, oh.
Ah,
Ah, kana lagi.
Pasok
mao lagi to.
Okay.
natin dito yung item. Tingnan natin dito. Kabila.
Suara. Bato.
Yan, ito talaga yung ano.
Napay dagong bato.
Ibig sabihin nandito yung item natin. Makukuha niya lang yung signal doon ng locator. Pero nandito banda, oh. Hmm. Tingnan natin. Ayan siya, oh. Hmm.
Araw. Ah,
Nara, buo na.
Ayan na.
ayan, buo na.
Ah.
Kaya to. Kaya to. Okay, boss. Ibig sabihin, itong pattern na to ang meron. Ito. Ilalim ito. Naka, naka, pailalim ito. Pailalim pa ganyan ba? Ayan, oh.
Nilooban ba to? Ah, sa bao.
Ayan oh, ayan oh.
Tama yung tunnel mo, boss, oh. Ayan, oh.
Sana tayo masunog ng tunnel, oh.
Tunnel to. Ayan, oh.
Ah.
Diyan yan, oh.
Kini kini kana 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 kana.
Ah, kato lagi entrance, oh.
Ah.
Distansya yan. Distansya, distansya ang item sa kanya. Hindi sakto dyan.
Ah, nandito.
Nandito banda.
Mga parang entrance to.
Oh, pero papasokin dyan. Tunnel dyan, oh.
Ah, okay ra. Okay ra.
Naka-slide na, ayan, oh. Naka-slide. No.
Dako ang baon eh. Way, way, wala yung mga poison oh.
Ay, hindi makita yan, sir. Scanner man to. Hindi niyan makita to. Kailangan. I-save na natin to.
Hindi rio, hindi rio.
Okay ra, basta kaya dito ang entrance. Kani nga butang man yung pula.
Tingnan natin kung gaano kalalim.
Hmm, kanang pula.
Kaya mo nga gano'ng kalalim dos.
Diba, ang bilis lang itong scanner na to. Check natin yung
Lutang na kita.
Di ang kani ang dako. Giveaways di makita na sa.
Sakto, sakto nga yung pagtanim ko ng lansones, bakaw na.
Ang giveaways di ka na makita sa kuan.
Agoy, madamay itong lansones ah.
detector dapat.
Ha?
Yung tumutunog.
O lagi, kadto da boss, nagdala ka.
Hmm.
Dako nga butang ni basta bao.
Parang dito giga maka ano, boss.
Bao yan eh.
five meters mo na basta bao.
Pagong. Pag sinabing pagong, turtle, ibig sabihin, malaki ang deposit niya.
five meters na boss. Basta bao. Dalawang pa kaya na.
Laki laki.
Giveaways lang sa atong pangitaon.
Di man di man pud kahon.
Ha?
Di kahon.
Parang bao din yun nasa ilalim eh.
Bao din ang naka ano, parang bato.
Kaya natin sa surface. Kaya natin sa surface. Hanggang sa surface tayo.
Ah, kana surface.
Hanggang, hanggang saan tayo?
Gaano kalalim? Ano?
thirty-one meters.
Uy,
thirty-one meters.
ay, hindi masyado malalim.
Alam ay.
thirty-one meters.
thirty-one, ay puta meters na pala.
Meters na ha?
Sinking ba?
Sinking na.
Nga isa ka metros.
Ano eh?
Oh, yeah. thirty-one. Ibig sabihin, lalim talaga. Tingnan natin yung tunnel nyo.
Perfect ang isa ka metro.
Kung gaano kataas to.
Ang tunnel daw.
thirty-one meters.
Layo.
Total. Hmm.
thirty.